Hinahamon ko si Secretary Balisacan, magpakita siya ng record na merong nakasalang do sa Tariff Commission, merong consultation na hanggang 2028 yung baba ng taripa.
So $720 per metric ton ang presyo ng bigas sa world market. Kaya, sige, ibaba natin ng 15% yung taripa mula 35. Tama? Eh today, magkano na ang presyo ng bigas sa world market?
All-time low, 345, sir.
So 345, halos kalahati. Lagpas kalahati, bumagsak na. Mas mura na ang bigas sa world market ngayon, pero mababa pa rin yung taripa, 15%. Bakit? Dahil mababa ang taripa, naengganyo mag-import sa mababang presyo. At pag mababa ang presyo, eh ano mangyayari doon sa lokal? Dahil sasabihin nila mas mura yung imported. So pati ang mga miller na dapat sana'y bumibili ng palay sa magandang presyo, eh sasabihin mag-i-import na lang kami.
Ang punto ho doon, kahit nga ho binaba ang tariff, hindi naman ho bumaba yung presyo sa palengke.
Ayun, yun pa. Kaya nga,
Yun ho ang mahalagang punto doon kasi yun ang maling kwento ng mga ekonomista.
Bumaba naman yung taripa, bumaba din yung world price. Bumaba din naman, Mr. Chair, yung presyo ng bigas sa merkado. Hindi lang ganun kabilis as expected or hindi ganun kalaki. Just to
yes, bumaba.
The statement.
Siguro naman bababa, eh, kalahati na yung nangalahati na yung presyo ng bigas sa world market, hindi pa bababa.
Mura na yung bili sa magsasaka eh. Kaya bumaba, mura eh.
But Mr. Chair, kasi kapag bumababa din yung taripa, di ba may tumataas din yung demand?
Tumataas.
May
Hindi.
Demand for
Ibang
dami din
import.
usapan po yun.
demand. Oo.
Pero ang ibang usapan yan, eto na naman tayo sa mga ekonomista na hindi naman nangyayari sa totoong buhay.
Oo.
Alam nyo, yung Ubra po, 25 years na po kami. Ang karanasan po namin, na ugat ng problema, parang dalawa ang gobyerno. Walang unity yung gobyerno. Isa-isang dako, yung mga gumagawa ng batas at saka yung DA, binibigyan ng diin yung pagtulong sa sektor ng agrikultura, pangisdaan. Sa kabilang dako, andi dyan yung NEDA, andi dyan yung ibang ekonomista, iba ang kwento, iba ang direksyon, ang pinag-iiba yung importasyon dahil ang sinasabi nila, protektado raw yung sektor, na hindi naman. Ang sinasabi, at ito naman ay on record, may sinumite ho si former Secretary Cielito Habito sa Tariff Commission na ang sinasabi niya, exceptional level of protection daw ang meron ang sektor na agrikultura, samantalang eh, hirap na hirap na ho sa baba ng presyo sa farm gate ng magsasaka, exceptional pa rin.
Kasi ho, ang problema ho doon ay sinasabi nilang mataas na yung taripa dahil lang doon sa rate. Eh rate nga ho, pag sinabi niyong rate, abstract number yan. Kailangan iuugnay niyo yan doon sa presyo ng inaangkat. Hanggat hindi niyo inuugnay doon sa presyo ng inaangkat, paano niyo sasabihin ngayon na ang isang taripa ay mataas at protektado yung sektor? Yun ho ang ugat ng problema. Kung ang gobyerno ho naging tao, kailangan ng psychiatrist. Kasi schizophrenic eh. Yung isa, kabilang dako, yung DA, in fairness to DA, maraming kapintasan niya at marami rin katangian doon sa 25 years na pakikipag-ugnayan namin. Pero by and large, except for 3 years, nakakiling yan sa local.
Local. No?
Eh ngayon, yung kay sinasabi ni Senator Marcoleta kanina na kailangan ng oversight, tingnan yung mga batas na hindi pinatutupad, yun ho ang katibayan na yung mga ekonomista ng GRP, ng government ng Republika, at saka yung mga kaalyado nila, yung Foundation for Economic Freedom, si Dr. Habito, si Dr. Tolentino, hindi seryoso tungkol sa pagpapaunlad ng sektor. Kasi hindi nila tinutumbok yung mga batas na unang-una ho yung AFMA. Under Section 13, you need a plan based on consultations. Hindi ho sinusunod ng NEDA yan eh. Kasi doon sa EO 62, hindi kami kinonsulta eh. Kasi wala namang hearing. Ang sinasabi ni Secretary Balisacan, kinonsulta raw, citing several previous hearings, pero wala naman doon, hindi naman nakahain doon na bababaan yung taripa by 20% at least, tapos aabot na hanggang 2028 yung duration ng pagbaba. Hinahamon ko si Secretary Balisacan, magpakita siya ng record na merong nakasalang do sa Tariff Commission, merong consultation na hanggang 2028 yung baba ng taripa. Pagka makapagpakita siya ng katibayan, I will apologize in public.
So, okay.
Yun nga ho, yun ho ang ugat ng
Ang punto is yung patakaran sa taripa, patakaran ng NEDA, eh dapat sana ay nagkakaroon ng mas aligned na patakaran base din sa mga isinasagawa ng DA.
oversight. Ay,
Halimbawa, ang posisyon ng DA dito sa 35% na binaba sa 15%, eh dapat gradually ibalik na sa 35. Subalit, ang sinasabi ninyo, eh hindi naman yun ang posisyon ng economic team. Gusto nilang manatiling nasa 15 dahil ang sinasabi nila, pag inangat ng 35, tataas na naman ang presyo ng bigas, etc. Yun ang punto ninyo. And yun ang kinakailangan ngayong aksyonan ng committee ito. Paano ire-reconcile yung dalawang yon ngayon at yun na nga, may panawagan na na ibalik sa 35% ang taripa. May pwedeng gawin ang Senado, ang Kongreso kung mamarapatin ito. So kasama yan sa ating tinatalakay ngayon, no? Yes, siguro wrap up na dahil we will give Senator Imee Marcos the chance to raise.
Nga. Yung pa ho ang maling kwento eh, na yung import
Babalikan natin yung usapin ng mataas na presyo ng bilihin.
na nga ho. Kasi sinisisi ho yung local producer tungkol sa mataas na presyo. Yun ho ang ginagawa ng NEDA at saka ng may kakampi na ekonomista eh. Kaya hindi ho umuunlad eh. Magpo-produce, paglalaanan ng puhunan ng gobyerno, ng legislatura at saka ng DA, tutulungan yung farmer, tapos pababain mo yung taripa, malulugi, di nawalan ng saysay yung tulong.
Halimbawa, bago ibaba yung taripa sa 15%, ang presyo ng bigas sa world market ay about 500, 640, di ba? 640.
I'd like to correct that, sir, Mr. Chair. 720.
Okay. So $720 per metric ton ang presyo ng bigas sa world market. Kaya, sige, ibaba natin ng 15% yung taripa mula 35. Tama? Eh today, magkano na ang presyo ng bigas sa world market?
All-time low, 345, sir.
So 345, halos kalahati. Lagpas kalahati, bumagsak na. Mas mura na ang bigas sa world market ngayon, pero mababa pa rin yung taripa, 15%. Bakit? Di ba? So yun ang mga, hindi ba dapat itaas na ulit dahil kaya nga binaba dahil 700 eh. Eh ngayon 350 nananatili pa rin nakababa. Dapat ibalik. Yun ang mga usapin.
Pero ang mahalagang punto ho doon, kahit nga ho binaba ang tariff, hindi naman ho bumaba yung presyo sa palengke.
Ayun, yun pa. Kaya nga,
Yun ho ang mahalagang punto doon kasi yun ang maling kwento ng mga ekonomista. Hindi ho tayo susulong hanggat yung dalawa na yun ang nasa utak noon ng mga nagpaplano. NEDA is the planning agency. Kung ang nasa loob ng tuktok nila ay protektado ang sektor ng agrikultura, hindi kailangan pondohan masyado yan. Pagkatapos, ang importasyon ng solusyon dahil bababa ang presyo, wala akong pupuntahan eh.
ang isa pang
Sige, doon na ho lang ako.
dapat yun na nga, ipaliwanag, no? Dahil mababa ang taripa, Naengganyo mag-import sa mababang presyo. At pag mababa ang presyo, eh ano mangyayari doon sa lokal? Dahil sasabihin nila mas mura yung imported. So pati ang mga miller na dapat sana'y bumibili ng palay sa magandang presyo, eh sasabihin mag-i-import na lang kami. Wag na natin, o kaya kung hindi man, bibili nila ng barat dahil hindi nila kayang makipagkompetensya sa pagpasok ng imported na bigas at bibili nila ng 18. Hindi kaya. Pag binaba mo ang taripa, ang pagkaliwanag, pagkaintindi ko, ang presyo ngayon, pag tinaas mo pala, kaya na sabayan ng mga local na mga miller. Kaya nang bilhin sa 18 dahil mas mataas na yung taripa ng mga imported na bigas. At pagka 18 binili sa ating farmer, ang magiging presyo pa rin nun, 40. O, edi
Buhay na buhay. Ah.
36, 38. Oh, kahon. 39, kahon. Ano? <laughs> So mga 38, 30 to 41. Di ba? Anyway, yun yung punto doon, no, na yes sir, yes secretary.
Mr. Chair, I'd just like to clarify yung statement just to be more accurate. Nung bumaba naman yung taripa, bumaba din yung world price, bumaba din naman, Mr. Chair, yung presyo ng bigas sa merkado. Hindi lang ganun kabilis as expected or hindi ganun kalaki. Just to
Yes, bumaba.
the statement.
Siguro naman bababa, eh, kalahati na yung nangalahati na yung presyo ng bigas sa world market, hindi pa bababa.
Pero ang isang pananaw doon pa, mura na yung bili sa magsasaka eh.
Chair. Kaya,
Kaya bumaba, mura eh.
Kaya bumaba yung
Ano pa
yes.
MSRP na sinet ni Secretary.
Okay.
Sige, pwedeng
So go ahead. We now give the floor to Senator Marcos.
Okay, subukan natin, ano? Ano talaga ang plano ng pamahalaan tungkol dito sa taripa ng bigas? Kasi eto nga, nakita natin, hindi naman automatic. Pag binagsak ang taripa, hindi naman automatic na bagsak kaagad ang ating presyo sa merkado. Hindi ba tama yun? Aminin natin yung sinasabi na halos automatic ng mga ekonomista, ng mga mahuhusay, eh talagang hindi naman automatic na nangyayari eh. Kundi talagang halo-halo yan. Yung importasyon, yung bagsak yung presyo ng palay sa 8, sa 5, yung sinasabing SRP na kung minsan sinusunod, kung minsan hindi.
Since then, it's very, very clear, mula noong July 2024, the prices have continuously decreased. Sabi nga ni Chairman, mahigit sa kalahati. At alam natin na nasa 16.40 per kilo this July 2025. So, ano ngayon ang mangyayari? The suggestion ba or may plano ba talagang ibagsak from 35 given the decrease in farm gate prices? May plano ba talaga kung malaman natin? Kasi nababasa natin yan na ibabagsak from 35, ay itataas from 15, ibabalik sa 35.
Mr. Chair?
At kailan yan mangyayari? Kasi nabalitaan na natin ng 60-day import ban. Hindi na mag-i-import sa susunod na linggo. So isasabay ba dyan yung sinasabing pagtaas muli ng taripa? Kasi yan ang inaasahan ng ating mga magsasaka.
Mr. Chair, basically yung nag-meeting kami sa when we were in India, the decision was the immediate solution was short-term solution is to stop importation by September 1 and no issuance of SPSIC for 60 days.
Oo.
Then with some economic managers nandun present, the idea is to watch muna after a month kung ano yung epekto, then to keep an open mind pa rin dun sa adjustment in tariff. It was discussed naman lengthily, hindi naman maikli yung aming meeting at all options have been discussed, including increasing tariffs, no, from
So we're expecting po by October 1, may aksyon tungkol sa taripa. May pag-asang itaas muli.
May decision siguro, or of course I cannot put words into
Decision whether to
Pero hindi ba huli sa timing yan?
the mouth of hindi naman, Mr. Chair.
Kasi mag-aanihan na naman. Eto na naman tayo.
Hindi, meron din option din na napag-usapan na dagdagan yung stoppage.
I-extend.
Longer yung stoppage.
Longer than 60, you're saying.
Yes.
So take it all the way up to December?
Yes. Maybe 90, maybe 100, or again announce another stoppage before next harvest season.
Up to 90. Hindi, gusto ko lang tanungin kasi, magkano ba talaga ang koleksyon ng rice tariff sa taong ito na 15% lamang? Magkano ang koleksyon ngayon?
My understanding is from 2024 when it was imposed until today, about 25 billion has not been collected.
Ha?
Tama ba?
Pero ngayon, yung pinagsak sa 15, magkano na?
Magkano?
Hindi namin, Mr. Chair, hindi kami sure sa data.
O parating nahuhuli eh.
Nahuhuli. But
Oo.
Andito ata ang DOF eh.
More or less. More or less.
maybe 10 billion.
May representative
Hindi.
As of June, 10 billion.
ba? With the permission of Senator Marcos, may andito ata ang DOF.
Ay, tama eh.
Do we have representatives from the DOF?
It's about 9. O 9 eh.
Wala. Ayon, can you please come to the mic so that introduce yourself, ma'am? 10 billion?
So,
You can stay here.
What is your name again, ma'am?
Director La Rosa from the Office of the Chief Economist.
Okay, Director La Rosa. Okay, go ahead. The question is directed to you.
So, from January to July, we have 10.9 billion.
January to July
Yes.
Ay, pero yung
at 15%.
At 15%.
Yes.
Yeah.
What did we lose?
Teka, teka, dapat ang bilang niyan mula July 2024 hanggang sa ngayon. Nung binagsak yung taripa sa 15.
Okay, from July to July, what is your data?
Oo.
So if January to July is 10. What about July to December last year at the lower tariff?
To December. Siguro, kahit wala tayong klarong numero, ang klaro, kapos ito sa mandated na 30 billion para sa RCEF. Yan ang maliwanag, di po ba? Talagang kakapusin. Dahil may 30 billion tayo na mandated na ipapasok sa RCEF na inaasahan ng magsasaka na tulong sa binhi, sa mga makinarya, sa kung ano-anong abono na hindi dumarating. Abay, kung 30 billion yan, sabihin na natin optimistically na nasa, alam, ang pagkaalam natin 9 billion eh. Ako, ay, ang pagkaalam ko kasi.
Yeah.
Chair, bali 16 billion ang nawala last year.
Anong mangyayari? Yes?
16 billion ang nawala last year.
Okay, before, please address the chair before we speak, no?
16 billion. Yes po.
Yeah.
Before that, you have the figure
Yes, Mr. Chair. We have 21.6 billion.
total from collected from July 2024 to July 2025.
Yes, total. July to July. Yes.
Again, 20.
21.6.
So you lost 20% of that. How much is that?
Yeah. But Mr. Chair, kasi kapag bumababa din yung taripa, di ba may tumataas din yung demand?
Tumataas.
May
Hindi, ibang
Demand for import
dami dito demand.
usapan po yun.
Oo.
Pero ang ibang usapan yan, eto na naman tayo sa mga ekonomista na hindi naman nangyayari sa totoong buhay.
Oo. <chuckles> Kaya nagfra-front load sila eh.
Okay. Pero ang maliwanag, sabihin na natin 21.6 billion na nakolekta, naghahanap tayo ngayon ng kulang ng 8.4 billion. Tama po ba? Saan manggagaling yan?
sa general fund. Kasi ang understanding ko sa NEP.
Pupunuin na lang sa General Fund, Secretary.
Go ahead, DA, Secretary.
Mr. Chair, as far as 2026 is concerned, our budget, nandun na ho ang nakalagay sa President's budget is the 30 billion for RCEF ho, Mr. Chair.
30 billion? So, nalilito kasi ako sa inyo eh. Kasi kung minsan minimix ninyo yung RCEF at saka yung regular rice program, National Rice Program. Klaro ba yan sa line item?
Yes, very clear, Mr. Chair, sa line. I was actually very happy na nakita ko yung lumabas 30 billion under RCEF.
So how much is there in the 30 mismo? So you're assuming zero collections? Palala naman ang palala to.
Hindi naman, hindi, ibig sabihin,
Ibig sabihin, wala na yung tariff ni 15%. Patay tayo nito, boss.
ano, like 2025 GAA namin, ang under RCEF, Mr. Chair, was only 10 billion. So yun lang yung guaranteed makukuha namin.
Na.
Tapos,
Hindi kasi yun lang yung balance, di ba? Yun yung cushion.
oo. Pero,
Ang mahirap ngayon, kung nasa budget, parang masamang balita. Happy kayo, pero hindi kami happy. Paano ibig sabihin, magsi-zero taripa na tayo?
well, ay, hindi naman, well, Mr.
Nakakatakot yata yun. Kasi 30 billion eh, aasahan na lang sa GAA.
Chair, hindi naman siguro.
Tama ka ba yan?
I'll ask my USEC to reply.
Saan ko, oo nga, hindi na kukunin dun sa taripa?
Yeah. Actually po, yung 2026 natin, ang appropriations cover natin na propose at inapprove naman ng Presidente is 30 billion in accordance with the law. Yung 30 billion ho na yun, kukunin pa rin ho yun doon sa taripa. Doon pa rin ho sa taripa yon kukunin. Yung 30 billion.
Hindi ganun yun. Naka-earmark yun sa batas, hindi sa GAA.
Opo. Opo.
Naku, nililito ninyo kami.
Pero
Huwag kang ganyan.
po, <laughs>
Huwag kang ganyan.
In other words, 30 billion na sinasabing for the RCEF is still to be secured.
Secured by the GAA po. Meron pa rin ho.
Well, it will be funded by the collection still.
Opo. Nasa,
And so far, your collection is only 10 billion. So meron ka pang kinakailangan kolektahin 20 billion between now and December to be able to fund that.
yes. Eh. Oo.
Unless you want to fund it continuing appropriations <laughs> next year.
Usec, the GAA doesn't work that way.
Ang nandun po.
Naka-earmark yan sa standalone bill.
Opo. Opo, tama.
Hindi yan manggagaling sa general fund. Yung GAA General Fund, ginugulo mo yung usapan.
Opo.
Walang ganyanan kasi Kapag yung sinabi na yung buong 30 billion manggagaling sa budget, ibig sabihin, zero tariff, papasok lahat ng imported rice na wala ng taripa, miski 15%, eh wala na talagang magpapakamatay na lahat ng mga magsasaka niyan.
Hindi po.
Huwag naman kayong ganyan, biglang nagising ako eh.
Secretary, go ahead.
Mr. Chair, actually, I think that is there at the 30 billion because the agreement during the time that the new RTL law was previously amended, the economic managers also promised na kung ano man kakulangan ng 30 billion sa koleksyon ay pupunuin ng ating DOF and Treasury ng National Fund. So I think that is the basic rule.
Yes, Secretary, I was privy to that conversation between Secretary Recto as well as Senator Cynthia Villar. However, yung pupunuin, hindi naman ibig sabihin yung buong buo na zero yung koleksyon at zero yung tariff. Nagulat naman ako dun sa 30. Siguro naman kahit 20, 15, maniniwala po ako. Pero kapag 30 bilyon ang manggagaling sa GAA, ang duda ko, may plano pa kayo mag-zero tariff? Katakot naman ito.
Definitely, Mr. Chair, walang planong ganun.
Okay.
Okay.
Thank you for the clarification.